Ito nga daw ang magandang game plan ng Los Angeles Lakers kaya nila tinambakan ang team ng Boston Celtics. Pero bago yan, mga idol, ay pakinggan muna natin ang mga sinabi ni Coach Joe Mazzulla matapos nga ng panalo ng Lakers over sa kanila. Sabi niya, the Lakers came out nga daw sa laban and they did kung ano ang kanilang strengths, which is ang kanilang nga daw points on the fast break. At kanyang minention na may 20 points in transition na nga daw agad ang Lakers after just the first half. Tapos samahan pa daw ng kanilang maraming second chance points and then yung kanilang nga daw mga points in the paint. At ito nga daw ang kanilang ginawa sa buong first half, mga idol, na talaga nga naman daw na naka-impluwensya ng malaki sa naging outcome ng labang ito. And then ito namang si Coach Redick, kanyang sinabi, definitely this is one of the best if not the best na performance nga daw ng Lakers in terms ng kanilang pag-execute ng defensive game plan nila sa laban. At sabi nga rin Coach Redick, natuwa nga daw siya sa hindi pag-overreact ng mga Lakers players sa mga baskets na ginawa ni Kristaps Porzingis in the paint at ang kanyang mga turned around jumper. Banggit niya nga, mga idol, na bago nga daw ang laban ay sinabihan niya itong mga Lakers players na they will live nga daw sa mga tough two-point shots ng Celtics. At isa pa daw sa game plan nila ay containing the players in front of them and forcing tough off the dribble jumpers. Make them shoot over you, ayon kay Coach Redick. Kaya naman daw big credit dito nga daw sa kanilang coaching staff for this defensive game plan at big credit din sa kanilang mga players for executing at a high level. And well, ang naging game plan kasi, defensive game plan netong Lakers laban nga sa Boston Celtics ay magsa-switch nga sila every time, switching defense sila. Dahil ang Boston Celtics kasi, mga idol, is one of the best if not the best 3-point shooting team sa NBA. At kapag switching defense kayo ay napipigilan nga nito ang mga easy look sa 3-pointers. Kaso ang downside ng switching defense ay napakaraming mismatches na mangyayari sa loob ng court. At nakita nga natin yon na tinake advantage sa unang mga minuto ni Kristaps Porzingis at score nga na siya ng score. Kaya naman sinabi nga ni Coach Redick, kudos sa Lakers players na hindi sila nag-overreact habang itong si Kristaps Porzingis ay sinusunog nga ang kanilang mga mismatches. And then kasama rin sa defensive game plan ng Lakers, mga idol, is containing the players in front of you kapag nag-switch na. At yun nga ang magagandang ginawa nitong mga Lakers players. And actually, kung napansin nyo sa laban ay talagang hinahunt nga ng Celtics players ito nga sina Austin Reaves pati na rin si Dalton Knecht. Kilala dito nga sa Lakers bilang weak link sa kanilang depensa. Pero even them, they did a great job, mga idol, in containing the players in front of them and making them shoot over them. At kaya naman, mga idol, talagang natuwa itong si Coach Redick sa ginawa ng Los Angeles Lakers na pag-execute nga daw ng kanilang game plan at a high level. At nakita naman natin na maganda nga naging resulta nito sa first half pa lang, abay tinambakan na nga nila ito ang reigning NBA champions. At yan nga, mga idol, ang naging sikreto ng Los Angeles Lakers kung bakit nga nila tinalo ang Boston Celtics sa laban nila ngayon.